Ayan, hello mga kaibigan natin. So, kailan ba ulit yung plate distribution ng ating mga plaka? Lagi natin tatandaan, mga kaibigan, na ang LTO po ay bukas po yan ng Monday to Friday. Ngayon, kung kukuha po kayo ng plaka, eh pwede po niyong kunin yan sa LTO ng Monday, Friday. Kung hindi naman po kayo available ng ganong araw, pwede naman kayong pumunta sa caravan niya. So, huwag niyo kakalimutan na syempre mag-subscribe and mag-follow na rin sa aking page kasi nga ina-update ko po lagi kung saan merong caravan na ginagawa si LTO. Tulad po nung nakaraan, August 21, tsaka nung August 25, eh, nagkaroon po ng caravan si LTO. Ginagawa po nila ang caravan tuwing araw ng Sabado, ng Linggo, or tuwing araw po ng holiday. At kung pupunta po tayo sa caravan, eh dapat nyo pong laging tatandaan na 2014 hanggang 2017 po muna ang ibinibigay nila sa mga plaka or na mga plaka. Kung hindi po kayo ganyan, mga kaibigan, eh wag na po muna tayong pumunta kasi yung iba nagbabaka sakali. Problema dyan, eh sayang naman yung lakad natin or sayang naman yung biyahe natin kung kayo po ay pupunta dyan tapos 2011, 2010 yung ating plaka, eh hanggat maaari po, wag, lalo na yung mga 2018 pataas, eh hindi po talaga mabibigyan yan. Ngayon, mga kaibigan, kapag nandoon na kayo or pupunta kayo, dapat siguraduhin nyo naman na kompleto ang inyong mga requirements. Ano ba yung mga requirements? Siyempre, photocopy o Xerox ng OR, ng CR. Tapos, kailangan din po ng ID ng first owner kung ito po ay second hand or ito po ay kung kayo ay second owner. Tapos, meron din deed of sale, mas maganda, meron po tayong ganyan. At yan po yung dapat nating dalhin. Kung first owner ka, syempre, ORCR, tapos yung ID mo, mas maganda, mapagdala rin po tayo. Okay na rin, mas maganda na, okay na rin po na meron tayong laging dala na Xerox or photocopy ng ating ORCR. Kasi nga po, yung 2014 at 2017, sure ako na makakakuha kayo ng plaka na malapit sa lugar ninyo. Halimbawa po kayo ay Calabarzon. So sa pinakamalapit na Calabarzon or LTO, eh pwede po kayong magpunta dyan. Pero sa Biñan po, mga kaibigan, ito kagandahan. So kung napanood yung mga nakaraang video natin, yung Biñan po ay nagbibigay na po sila ng NCR. So ibig sabihin, hindi lang po Calabarzon ang nabibigyan dito sa Biñan. Yung ginawa nilang caravan, marami sa ating mga car-riders ang nabigyan po ng plaka kahit NCR yung kanilang mga date. At 2014, 2017 lang po ang binigyan nila. Ngayon, yung mga 2013 naman sa mga magtatanong, eh pwede naman po tayong pumunta sa mga LTO offices. Yung 2013 pababa, pag chinek nyo po sa LTO tracker at meron po nakalagay na plaka o yung plate number, ito po ang gagawin ninyo ay papadeliver nyo na lamang. Okay? Pero kung wala po nakalagay na plate number doon sa ating tracker, pwede po kayong pumunta sa pinakamalapit na LTO office sa inyo at ito po ay makukuha ninyo ang inyong mga plaka.
Yung 2018 pataas naman, eh, nasa dealer na raw po, sabi po ni LTO yan. Or nasa regional office. So, kailangan yung kontakin ng inyong mga dealer para po ma-check nyo kung nasaan na ang inyong mga plaka. Okay, yan lang mga kaibigan. So, mabilisan lang yung ginawa nating video ngayon. At gusto ko rin ipaalala sa inyo na hindi po manghuhuli si LTO kahit hindi po bago or hindi po tayo nakapagpapalit ng bagong plaka. Okay? Kung umabot ka sa video to, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe and syempre, i-follow nyo na rin yung aking Facebook page. Bye! Thank you! Maraming salamat po and ingat po tayo palagi sa mga ka-riders natin. Kita-kits po tayo sa mga caravan ni LTO and then soon, yan, magkakaroon din po tayo ng rides. Thank you! Bye-bye! Ingat po!